Mga kautusan, pagkakaroon ng kapayapaan. So ito po ay matatagpuan sa Awit 119 verse 165. Yan. So, ibig sabihin po nito, ang magmahal sa mga utos mo'y mapayapa, yaong buhay. Matatag ang taong ito at hindi na mabubuwal. So, isa po sa halimbawa nito ay ang pagwo-worry o ang pag-aalala. Kuminsan, sa bagay, di po natin maiwasan yung pag-alala. Lalo na kung tayo nagkakasakit. Amen?
Sa awit 119, 65, 165.
Yan. So, lalong-lalo na sa ating pamilya. Yan, yung mga ating mga anak.
Kapayapaan.
Iniisip natin kung ano yung mangyayari.
Sa pagsunod yung kapayapaan.
Yan. Kapag na-hospital tayo o kaya sila. So, iniisip natin kung saan tayo kukuha ng panggastos. Yan. Pero ang Diyos, ayan, napakabuti kasi papunta pa lang tayo, yan, pabalik na siya. Yan. So, hindi niya hahayaan, hindi hayaan ng Diyos na mag-worry tayo. Bibigyan tayo ng kapayapaan. Itinuturo niya sa atin kung ano man yung dapat nating gawin. Yan, yung mga dapat nating takbuhan. Yan, ituturo niya sa atin. So, ganyan kabuti ang Diyos. Basta palagi lang tayong sumunod sa Kanya. So, ang pangapat po na benepisyo ay ang pagkakaroon ng kasagutan sa panalangin. Yan, ito po ay matatagpuan sa 1 John 3 verse 22.
Pagkakaroon ng kasagutan.
Yan, ibig sabihin po nito, tinatanggap natin ang anumang ating hilingin sa Kanya dahil sinusunod natin ang Kanyang mga utos at ginagawa ang nakalulugod sa Kanya.
First John.
So, ibig sabihin po mga kapatid, anuman ang hiling natin sa ating Diyos, ayan, tutugunin niya ito. Basta, ayan, basta sumunod tayo sa Kanyang mga kagustuhan.
So,
Hallelujah.
ang maibabahagi ko po na example, ayan, example nito ay yung, siyempre po yung aking YouTube channel. Ayan. So, palagi ko pong dinadalangin yan. Ayan. At siyempre, kayo din mga kapatid.
Amen.
Dinadalangin natin, di ba, na ano, na pagpalain ni Lord ang aking channel.
Amen.
At sana maraming manood. Yan, isa na yan yung mga dalangin natin. Maraming makapakinig ng aking mga ina-upload. Lalong-lalo na yung mga tungkol sa Word of God. Yan. Kasi ito talaga yung aking rason. Yan, kung bakit gumawa ako ng aking channel sa YouTube. Ang makapag-share ng salita ng Diyos.
YouTube channel. Amen.
So, tunay ngayon na sinasagot ni Lord ang aking panalangin.
Amen.
Amen. Kasi, di ba, ayan, di ba, nakaano na ako,
First time.
naka-unang sahod na ako.
Yes.
Ayan, so on the way na yung aking pangalawang sahod.
Second time.
<laughs> Ayan, so di ba, napakasarap at napakasaya sa puso. Yung ating pinagpaguran ay, ayan, andyan na yung mga blessing.
Lalong nadadagdagan. <laughs> Praise God.
Ayan, so
Dagdagan.
nagpapasalamat ako sa ating Panginoon kasi marami nang nagkakagusto sa ating channel.
Dagdagan mo na yung tax mo.
At
Amen.
napakasaya kasi talagang marami ang nakaka-appreciate.
Yes.
Yan, maraming nagpapasalamat kasi daw sa aking pag-share ng salita ng Diyos.
Amen.
So, ang masasabi ko lang mga kapatid, lahat ng ating ipapanalangin sa ating Panginoon, ayan, kung naayon sa kalooban ng ating Panginoon, ayan, igagrant ni Lord yon.
God granted.
Magpatuloy lang tayo na sumunod.